Idol, oh. Bye. Damage. Patay, bye. Yan mga ka-idol, oh. Kaya pala sa nadurog yung timing guide. Tingnan mo idol, yung tornilyo nawala. Nawala yung tornilyo, oh. Problema ito mga idol, oh. Gastos ito. Kaya pala nawala na yung guide. Yung ganito, nawala. Ito, oh. Kaya pala nabasag idol, naputol, oh. Kaya pala umingay yung makina niya. Oh, tingnan mo sinapit idol, oh. Kinayod ng timing chain. Oh. Kaya nawala yung tornilyo. Oh, nawala. Tingnan natin dito. Baka nandito sa hugasan. Wala dito. Saan kaya pumunta sa krang? Kaya pala may pinagkakayuran oy. Kaya pala may pinagkayuran yung sa release guide pa lang ng ano. Yan, antayin natin yung may-ari kasi nga ato problema nito. Oh.